This video ay ini i, uh, bali tinanggal ko yung aking croton dun sa ground na ano pinagtataniman ko dahil ilalagay ko siya sa paso at yung aking pinag-replacean doon ay yung ano, yung kapari, dahil yung kapari kapag i-direct soil mo siya ay dadami at ano tataba. And at ano, <laughs> yun na nga, tumaba siya dahil may isa akong nilagay na kapari, dina direct soil ko siya, lumaki siya at tumaba. So yung dating nilagay ko dito sa paso ay maliit pa rin, kaya inalis ko siya dito sa paso at tinransfer ko doon sa direct soil. And yung aking croton ay ililipat ko siya dito sa paso na pinag-alisan ko ng kapari.
Dito ako magawa ng ano guys, ng ano, paglalagyan ko dito dahil ito yung aking pinagsisigahan na ano, <laughs> basura. So yung kapag yung pinagsisigahan na basura, ang lupa dun ay maganda sa halaman.
Maano na, <laughs> pawis na pawis na ako guys dahil ang dami kong ginawa bago ako nagtatanim. Ayan, bigat. Ilalagay ko na siya doon sa pwesto, sa may harapan ng bahay. Charan! Dito ko siya ilagay guys. Ayan. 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 Diyan muna siya.
Tignan nyo naman guys, ayun yung ano, matagal ko nang itinanim, almost five months na yata. Pero mabagal siyang mag ano, lumaki sa paso. Pero yung aking unang nilagay doon sa may ano, sa may direct soil, soil ay ano na siya, malaki. Ito guys, o tignan nyo.
Ayan, ayan to guys. Tingnan niyo. Ayan, sobrang laki niya. Tapos ito yung bago kong inilagay. Ngayon na inalis ko yung uh, croton dito. May croton pa ako guys. Ayan. Pag lumaki yan, ilipat ko din sa ano. Ito. Bigay ng aking kapatid. Ayan. So, palakihin ko muna yan. Saka ko ililipat sa paso. <laughs> So, yun lang guys ang aking for today's video and bye-bye. Thanks for watching. God bless us all.